Father's Day po ngayon. So, iba-vlog natin kung anong mga kaganapan. Ang plano is magbe-break, bibili ng breakfast sa Jollibee. Kasi matagal nang hindi nakakakain sa labas. No? Anong masasabi mo, Budots? Huh? Yoy! Ito nga pala si Mang Kanor! Yoy, Happy Father's Day!
Oo.
Ang, hanggang ganun na lang ba yun? Nasaan yung Jollibee namin?
Kadami na rin.
Uh!
Kaya, kaya na nandun kayo, may, may papagawa ngayon yung motor. Timot wala pang ngayon. Hindi kasi di.
Dahil Father's Day ngayon at tatay ka na rin, Happy Father's Day. <laughs>
Hindi niya alam yung ano eh.
Ha?
Pinakita ko sa kanya ang picture ng ano, tarpaulin lang siya eh.
May bunga ng guyabaners. Oh. Today. Kahapon po pala, nanguha na rin kami ng ano, niyog at buko. Isang puno lang tong kinuhaan namin pero napakarami oh. Oh.
Oh.
Tapos naibenta pa yung iba na. Itatanim daw yung binili naming grafted na puno. Avocado at saka durian. Yan na po, hinuhukay na ang tataniman.
Yung lupa din eh.
Yan po, ganito po ang pagtatanim ng ano, grafted na, yan, tatanggalin yung plastic, syempre.
Yung talong hindi ko natanggal eh. <laughs> Buti na bumunga.
Kasi kasama na siya sa ibang lupa eh. Kung di nyo po naitatanong ay mga katropa oh. Dati tong puguan, bahay na ngayon. Ito ang fertilizer, abono sa Tagalog. Okay na yung mata mo kay Cesar? Oo, oh, ano. Okay na. Nakagat siya ng ano eh. Anong tawag doon?
Putakte.
Putakte kagabi sa mata. Pilik mata.
Iya. Yung yung
Abono. Ah, ganyan pala ilagay yan. Ano masasabi mo sa pagtatanim sa Father's Day? <laughs>
Oo, ano? Father's Day.
Ay, Happy Father's Day, Kuya Cesar.
Oh, nahulog.
Ano ko, yung Levi's.
Oh, Levi's.
Yun.
Nasaan yun? Bebenta ko. Ayun. Uh, Levi's daw. Li Levi's in Divisoria.
Original yan. Hindi ah. Ito yung sa, sa Saudi ko pa in-order galing U S na ano, yung ang tawag doon. Ang unang online.
Unang online.
Yung unang nauso bago ano, Amazon.
Wow, Amazon ah.
Nasa, nasa Abu Dhabi ako na-orderin ko to eh.
Panis. Ay, puno mo yan eh. Sa kanya nga pala mga kaibigan yung durian, akin yung avocado. Kaya kayo mga tropa, kung meron kayong lupang hindi pa naman, wala pa naman paggagamitan, yan, pwede kayong magtanim muna. Kasi five to ten years from now, malay nyo, hindi, wala pa naman talagang mangyayari doon. O di, umandar na yung puno. Oh, di ba?
O talaga?
Mga katropa, yan, oh. Ang galing. Ganun lang pala yun. Oh. Next time, babalikan natin yan pag lumaki na. Yun, napaka niyan. Yun. Baka di makahinga.
Dito.
<laughs> Ano yung sinasabi nila Tita Ana?
Ano?
Pagka nagtatanim, lumaki kang mabait,
Ano? <laughs>
masipag at matalino. Yun. <laughs> Yun ba yun? <laughs>
Yung muna, titingnan ko si Dip, baka mahulog dun sa ano.
Ay, paano naman kamay? Ring. Ito, ito mga itong wala pang dahon. Oo, kalabasa at pipino to. Nasaan ang kalabasa dyan? Ah, ito, ito may dahon na. Kalabasa yan. Ito, ito mga tangkay lang. Yan, pipino daw yan. Oh. May farm bill na pala kami dito kung ano na nakatanim eh. Oh. Ito, papaya ito, di ba? Oh. Diba? Natural resources of the Philippines. Tatabunan ko na mga katropa. Oh. Lumaki kang mabait, masipag, at matalino. Ha? May, may utak pala sila. Baka mali ako dun sa matalino. Ha? Ayan, ganyan po yung dahon ng ano naman, ng avocado. Ito pala mga katropa. Ano?
A few minutes later.
Tapos na ang pagtatanim.
Ano, sisiw ah.
Ah, si kuya, oh.
Saka mga, mga manok.
Mga manok niya daw, oh. Pinapatoka mo?
Hmm. Ayun, may sisiw eh. Lalaki na rin yan. Pagdating ng December ka mo, kaya mo tayo kalaki.
Ilan na yung manok mo, kuya?
Gabi lang eh. Meron pa dun eh. Meron pa pala dun sa ano, sa dulo.
Yun. Mga tropa, literal na farm bill, farm bill pala. Ayun! Marami na akong ano, na vlog tong.
Eh, paano naman kami? Tanghali ka gumising eh.
Kaya lang fail.
Bakit?
Hindi na video ni daddy yung pag-ukay ko.
Ayan ako. Uy, ito tanim naman natin.
Ayan ako!
Kahirap magukay ng mangga.
Tayo na't mag-video ng pag-ukay. <laughs> Nga pala mga katropa, di ba kanina yung mga abang na ano, para sa Red Lady Papaya. Ito, ito yung mga pasidlings nun. Yan yung mga itatanim isa-isa. Dun sa mga tawag nila ay balon. <laughs> Balon. Balon. Lagunenyo. Talong in the house. Oh, may bunga na daw yung kalabasa, oh. Yung kalabasa, oh. May bunga na daw, oh. Oh. Saan?
Ayun, ganun mo eh.
Ay, saan? Oh.
Ay, hindi ba kaya? Ayan!
Ay, are pala. Nasaan ang bunga? Yan na yun?
Siyempre lalaki yan.
Ayun na. Kala ko naman, ma mapagyabang ka. Kala mo, kalabasa na eh.
Hindi ba nakita yung gano'n? Yung buko?
Nasaan, nasaan, nasaan? Buko? May buko pala yung kalabasa. Ayun! Mga katropa, yan yung kalabasa, oh. Oh. Ayos na ayos.
Five minutes later.
Yun. Susubo muna tayo ng tinapay na pasalubong ni Hana Pipay. Yan. Shout out.
Five minutes later.
Mm. Mm. Ay, Happy Father's Day!
Bakit nakano ko na?
Hmm.
Sino yan?
Nagbablog ako.
Ah.
Oh, bibili na tayo ng Jollibee.
Kaya na lang.
Bakit?
Kain muna ako. Nataiyak eh.
Ayun ay aali aalis na po tayo mga katrops.
Eh, galing din eh.
Hirap. Hirap sumakay. Yahoy. Tulog pa ang diwa ng vlogger yo.
Happy Father's Day po nga pala sa lahat ng mga ama sa buong mundo. Ewan ko lang kung buong mundo kasi bukas sa States. Bukas pa yung Father's Day kasi bukas pa yung June twenty.
Okay.
Advance ata tayo ng ano eh, ilang hours.
Yung lilibre tayo ng dakilang ama.
Happy Father's Day! Okay. Tamang basura.
Yun, Happy Father's Day!
Happy Father's Day sa lahat!
Okay, labas na! Natin kasama mga katropa.
Tropa.
Yohoy!
Ang aming prinsesa.
Yan oh. Oh.
Happy Father's Day, Tita Ol!
Yan po ang aming muse.
Shoutouts ko pala kay Kim, no? Hindi niya binura yung pag-hack ko sa kanya.
Shawari Bob. Lumalaban yung commercial ng McDonald's ngayon eh. Biglang nag-sponsor bigla sa ano, Facebook. Pinanood ko eh.
Oh, kamusta naman? Safe?
Ayun. Mas maganda yung pagkaka-deliver ng ano, content nila.
<laughs>
Pero syempre kasi yun yung way nila para <laughs> yun yung way nila para ma-secure yung ano eh, mga tao. Feel feel secured yun eh.
Hindi lang na intro niya, pero mission natin ngayon is makapag-celebrate at makabili ng Jollibee. Yan.
Ayun, na-intro ko yun.
Ano intro mo?
Oh, cut mo yan, cut.
Yan po mga kaibigan, makita natin ng isang uh, ay,
Katropa! Katropa yung vlog ko, yung sa'yo kaibigan eh.
ayan po mga katoto, mga katoto. <laughs> Ayan po mga katropa.
<laughs>
Yan pa, mga ka-Berks.
Ah, uh, nakita po natin at uh, nagda-drive po ang isang uh, tinaguriang uh, mangkanor ng flip top.
Mang Kanor!
Ay, ay, uh,
Naalala ko yung ano eh, yung unang uwi ni Daddy. Ay, una ba yun? Yung sa G A Towers pa tayo.
ay na.
Binigyan ako limandaan na ano, pambili ng pizza. Putik oh, di pagbalik ko may pizza akong dala. Nanghihingi ng sukli eh, abonado pa nga ako. Tapos yung mukha niya, ano, kala mo, di may pinta.
Tawa ng loob.
Kasi kala niya na yung five hundred, napakalaki pa mga katropa.
So ganun po kamahal ang bilihin ngayon.
Oh, pizza sa baba ng G A Towers. Gulat siya eh.
nineteen
Grabe, nineteen.
Nagtatrabaho na rin ako ng mga katropa. Kaya ako nag-abono nung ano. Ako nag-abono nung Pizza Hut. Mga nasa eight hundred plus yun eh.
May waki ka na ba?
Hinihingan pa ako ng sukli mga katropa. five hundred lang binigay.
Ang laki pa ng abono.
Ang abono pa ako nun eh. Parang ako yung nanlibre eh. Siya yung bagong dating.
May waki ka na ba nun?
Hindi ko na mala. Oh, meron na, meron na. Kasi nahirapan ako mag-parking nun sa likod ng G A.
So meron kaming challenge. O-orderin namin doble yung nasa harap namin. Kaya ang swerte namin, walang nasa harap namin. Ay putek!
Yung doble, nasa harap.
Yung binili yung drive-thru sa harap mo, dodoble mo.
Oo. Ay, oo.
Ay, yung ginawa si Ivana o nagganon.
Si Ivana. Uy, nanonood ng vlog ni Ivana.
Idikat mo na yan.
Mm.
Hindi, pagka, ano siya, mag, magkakarwas din na naka ano.
Ha?
Walan siya.
<laughs> Alam din nila.
Interview mo pa si Daddy. Eh, Father's Day.
Ngayon Father's Day, ah, kano na lang pera mo?
Kano na lang pera mo?
Limited lang po yung orderan. Ito lang po.
Wow, limited pa yan ha.
Ba't ngayon bibili ng ano, ng tubo?
Ay, ano?
Yung three five, yung tubo kasi nabibili na halagang three thousand to five hundred na yung Jollibee mga katropa.
Naawa naman ako sa inyo.
Wow!
Oh.
Siya.
Payaman!
One left, one right, payaman.
Uy, kadami pala eh.
Uy!
Pambayad dyan na Meralco mga katropa, huwag kayong magpapalin lang dyan.
O, di niya may balik.
Panggastos pa yun doon sa babae at ma'am.
Ata nga.
Saan na yan? Ako.
Nasaan na yung Cutty Sark ko?
Eh, sasacrifice ako ng ano, S M.
Yan na, yan na, naghahanap ng Cutty Sark.
Ano?
Cutty Sark daw eh, sabi niya.
Alak yun na ano, mas matapang pa eh. Eh, ang bilis naman malasing nito.
Kita mo naman yung chicks namin sa ano, sasakyan.
Nasa tayo hindi.
Di ba? Ano po yan? Single but not available.
Nasunod na tayo eh. Bakit pa tayo ano?
Kasi po ano, uh, pikan po yan. Kailangan ano, meron ka ng ano, business na gasolinahan, uh, Jollibee, ganun. Mga katropa.
Yes.
Ah, mura.
Isok di pa ako.
Yan. Say hello naman sa vlog namin, sa Celes.
Hello po.
Hi mga bibis!
Thank you.
Bye-bye!
Yan, dumating na po mga katropa.
Tama ka natin.
Hmm.
Asa resibo ate? Nandyan po.
Yun mga katropa. Nandito na yung Jollibee natin. Yan, drive-thru lang ginawa natin. Sa bahay tayo kakain kasi takot pa tayo mga katropa, syempre.
A few moments later. Twelve seconds later.
Lunch na, kain ulit. <laughs>
Ay, ah, meron na yun.
Ito na ito.
Tayo na't kumain ng mangga.
Ito yung ano, ambag namin. Oh, baliwag. Ako na lang ang magdadrive. Ayan ako, eh, napakainit naman. Lunch time with one four five. Kainan na!
Yung gulong.
Ano?
Gano'n naman ng piso yun, wala nang ano yan.
Hindi, kapal pa yan. Anong masasabi mo sa Father's Day?
Happy Father's Day!
Eh, Tita Ana, anong masasabi mo sa Father's Day?
Happy Mother's Day!
Oh, kita mo na may setup na yan, oh. Oh, kanino yung C P U niyan? Ayun pala ang pagkain. Oh, eto pala mga katropa. Yan, ako nag-bake niyan. Ay. <laughs> Kitang-kita niya yan, ha. Ang hirap kaya i-bake niyan.
Hirap manood.
Pabalik na po kami. Naka-hit and run lang mga katropa. Meron pa akong ano, dala-dalang, oo, may balot pa ako papunta sa Pasig. Yan.
Tubig ka, mainit.
Aray, ay, madumi na.
Nalalay ka sa tubig. Kanino yan? Akin ba yan?
Hmm. Ayun.
Kanino yung pula ng sasakyan kanina?
Napaka ano natin dito, social distancing tayo dito ah. Hop. Yan.